Papaabang tayo ng labong mga kainsan, oh. Sayang. Ang lalaki, inunahan tayo ng mga daga. Ito naman po ay libre lang. Dito sa syrup. Gigi may sana yung dakol dyan. Dapat ta. Diyan eh.
Ay, di basit. Kutong na. Baka mo, medyo ladarak yun.
Dapat dyan. Diyan eh. Ayan mga kainsan, maghanap tayo ng labong. Ayun eh. Yun eh, dakla dyan. Sasahog natin sa dahon ng ampalaya. Ampalaya. <laughs> Labong na may ampalaya.
Hanap
Kami ng ano, kabute, kaso labong yung nagpakita eh. <laughs> Ayun oh. Oh.
Ni, pisang di ba?
Pisang. Oh. Laki. Meron pa doon sa kabila mga kainsan, oh. Yan. Yan. Kaduluduluhan.
Malaki ito.
Ayan mga kainsan, ipapakita kung gaano kahirap yung maghanap ng ano, mauulam. Yan mga kainsan, oh, merong mga labong dyan. Ito po ay pinapalinisan. Itong buong area na to ay kaya po libre lang. Oh, may makukuha tayong tatlo sana. <laughs>
Yun, yun.
Ayun oh, oh, di ba? Laki-laki. Kaya naka ganito ako mga kainsan, ay galing po ako ng munisipyo. Nag-apply po ako ng farmers sa munisipyo. Sayang naman yung makukuha ng ating benefits. Sana ma-approve. Yan. Lalaki mga kainsan, no. Sakto at meron akong stock na buto-buto ng baka doon sa ref. Pang ano to mga kainsan, pang Sabado. Ang daming mga ampalayang ligaw mga kainsan, no. Pang dinengdeng natin, pang sahog sa mushroom. Ito. Mga ampalayang ligaw, ang dami ho dito. Yan. Saka meron pang isa dito mga kainsan, oh, yung nauulam. Ito. Yung elephant foot na tinatawag. Ito mga kainsan, oh, yan, ang dami. Pero sa amin kasi dito sa amin ay hindi po sanay na nag-uulam ng ganito. Ito, napakarami ng ano, ampalayang ligaw mga kainsan, ang dami. Kaya libre lang po yung pang-ulam dito sa ano, probinsya. Eh, dakil dan eh. Oh, lalaki.
Yun oh.